Handa na ba kayo sa N C A P sa Monday? Okay, kita-kits tayo sa Monday dito sa EDSA. Ingat-ingat na lang tayo. N C A P is waiting. <laughs> So ayan oh, M M D A, C C T V camera in operation, Ayala Underpass. So ingat-ingat kahit sa underpass meron kamerang nakatingin sa atin. Ay, ingat-ingat lang dito sa may Ayala corner EDSA, no? Ah, EDSA corner Ayala. Mag-ingat kayo dito. Merong lane dito, anim. Yung inner lane sa tatlo, yung tatlong inner lane, pakaliwa lang yan, papuntang Ayala. Check nyo dito ha. So ito madadaanan natin. So kung pakaliwa ka, dapat nasa tamang linya ka na sa first lane, third lane, ah, first lane, second lane, and third lane ka lang dapat. Ayan, makikita mo yung signage sa taas, oh. Tatlong signage yan, Ayala. Pakaliwa, one, two, three. Yan. Apat. Kung pakaliwa ka hanggang dito, pangatlong lane, pwede ka. Pero pag padiretso ka pa EDSA, dapat wala ka dito. Nandito ka sa kabila. Ayan, dito sa may kanan ko. Eh, makikita mo yung arrow, oh. Pa-left lang to. Tapos yung sa kanan ko is padiretso. So kung pa EDSA ka padiretso, dapat wala ka dito sa lane ko. Pag dumiretso ka yun, nako, yari ka dyan sa N C A P. Makikita mo na lang, meron ka ng bill. <laughs> Bill sa N C A P. <laughs> So ako, pakaliwa ko, pa-Ayala. Yan, dito ako sa third lane. So kung padiretso ka, dapat dito ka lang sa kanan ko. Tatlong lane din yan, papuntang EDSA. So ingat-ingat lang guys. Drive safe sa ating lahat. Pakishare na rin guys para ma-aware yung mga hindi pa familiar dito sa lugar na to, sa area na to. Para alam na nila.